Can't turn back now, 'cause you brought me
Ay! Ay! Thank you, Chief! Salamat! Ingat po! Yung bag ko daw bukas. Ang bait! <laughs> Nakakatuwa naman yun. Good vibes! Once na may ganyan na mga scenario, man, solid. Ah! Nakakatuwa. Ang saya lang. Ciao! Ingat sa'yo, sir! Bukas yung bag mo.
Turn back now, 'cause you brought me too far.
Minor ka muna dito. Gusto mo? Gusto mo ako magsara para hindi ka mahirapan? Minor ka lang. Okay. Sige, bye-bye. Yung bag mo nakabukas eh. Umuulan. Baka mabasa yung loob. Boss! Bukas yung bag mo, baka mahulog yung mga papel mo. Kuya, yung bag mo bukas. Sa likod. Boss, bukas yung bag mo, umuulan. Sara ko, gusto mo? Bukas yung bag mo. At <laughs> umulan pa naman. Boss, boss, bukas na bukas yung bag mo. Gusto mo sara ko para hindi ka na mahirapan? Ayan, okay na. Sige, ingat po.
I can't turn back now, 'cause you brought me too far.
Ate, ate, bukas na bukas yung bag mo. Sige po.